Ewan ko ha, kung maganda sa taste mo to. Maganda naman. Oh? Tingin mo, maganda? Blue nga eh. Blue, alam ko blue color ka eh.
Time check mga boss, alauna ng hapon. Nagda-drive tayo ngayon papunta sa seller na binilihan natin ng sapatos online. Pipick upin na natin ngayon ang sapatos na ipangreregalo ko sa K K K ng buhay ko. Kayo mga boss, may K K K rin ba kayo sa buhay nyo? K K K means kaibigan, karamay, at kapatid. Alam ko naman lahat tayo may pangangailangan. Subalit minsan masarap din magbigay. Ayon nga sa banal na kasulatan, Ikalawang Korento, Kapitulo otso, versikulo dose, magbigay ka ng naaayon sa iyong kalooban, hindi yung dahil nakaluluwag ka lang.
Eh, naantay natin yung sapatos mga boss. Ayun, andito na. Ayun, ito na yung order ko sapatos. Bayad na to, ano? Thank you ah. Sige. Salamat. Ito na mga boss. Yung ireregalo natin sapatos. Ito yung in-order natin. Oh, ang ganda. Wow! Oh, ayun. Siyang siya yung kulay. Legit yung seller natin, mga boss.
So yun mga boss, kausap natin si Otol ngayon.
Siya kaya sa ito?
Ano size?
G's. Kasya?
Oo, kasi nine and a half ako, pero ang binibili ko, yes, kasi may binda pa ako sa paa eh.
Oo, kasi eleven ang sapatos ko eh. Ayan tol, oh. Ayan. Ayan, ano pa to? Amoy luma pa to eh, oh. Padala ko na lang to na.
Thank you.
Ha?
Oo.
Eh, wala na, wala akong pang ano sa'yo eh.
Laro na naman ako.
Saka anuhan mo na lang kasi medyo ano, medyo may kabigatan. Mabigat. Parang kasing bigat lang siya na itong box.
Ah, okay lang yan.
<laughs> Hindi, ang lambot ang ganyan.
Mas mabigat naman, mas mabigat naman siguro yung safety shoes dyan.
Hindi, ganito siya kabigat to lo sa box.
Magaan.
<laughs>
Tanunan.
Magaan, no? Tignan mo. Ano, naganda ka ba?
Hindi, medyo okay.
Ang ganda. Ayos. Kita mo ba?
Oo, okay, Paul. Thank you, thank you, Paul. Gwapo.
Oh, huwag ka namang ano, baka hindi ko alam kung nagpupunas ka ng pawis o nagpupunas ka ng luha dyan.
Eh, ang init, nandito kami sa tabing dagat.
Oh, sige, sige.
Ito mga boss, nasa L B C tayo ngayon. Dito natin ipapadala yung nabili nating sapatos.